Gusto nyo ba simpleng luto ng corned beef na delata? Pwes subukan nyo ang resepeng ito, napakadali lang lutuin. Panigurado mapaparami ang kain sa sarap at lasa. Simpleng ingredients lang kakailanganin. Makakagawa ka na ng inyong pang-almusal. Sa isang lata ng corned beef, 2 piraso ng patatas at 2 piraso rin ng sibuyas. Makakagawa ka ng inyong masarap na pang-agahan. Napakadali itong lutuin, kaya tara simulan na natin. Magpainit ng kaunting mantika sa kawali. Ilagay lang natin ang patatas na nahiwa na sa cubes size at prituhin lang natin ito hanggang sa ito'y lumambot ng kaunti. Kapag ito'y lumambot na, ilagay muna sa isang tabi. Sa parehong kawali, ilagay ang corned beef natin. Igisa lang natin ito ng ilang minuto sa katamtamang apoy. Kapag luto na ang ating corned beef, ibalik na natin ang piniritong patatas sa kawali at ihalo sa corned beef. Haluin ng maigi para siguradong pantay ang lasa. Pwede na itong timplahan ng kaunting black pepper powder, kaunting asin, at magic seasoning. Sugkayin o emekos-mekos natin para ma-incorporate ang ating pampalasa na inilagay. Lutuin lang natin ng ilang minuto para magsama-sama ang lahat ng lasa. Ngayon ilagay na natin ang ating hiniwang sibuyas. Ito'y nagbibigay aroma sa ating niluluto at toppings na rin ito. Ayan, tapos na ang ating lutong corned beef na may patatas. Tamang-tama ito pang ulam lalo na sa agahan at ipares sa kanin. Ihain na natin ito para malantakan na natin. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa susunod pang video. Salamat sa inyong suporta.